Saan tayo magsisimula? Maglagay tayo ng isang mangkok ng sorbetes sa blender at idagdag ang paborito mong chocolate KitKat. Sarap. Hapon ang mood ko ngayon. Magdagdag tayo ng kaunting toyo. O marami. Mag-ayos. Mahusay.
Zira.
Oh, maliliit na cookies. Ibuhos natin ito sa cone at budbura ng scoops. Ganda. Ang cute ng ice cream at mukhang masarap. Ilalagay natin ito sa stand at magpatuloy na. Para sa pangalawang cone, kakailanganin ko ng mangkok ng ice cream. Linisin ang blender.
At mga maanghang na pulang sili. Magdagdag tayo ng kaunting pampatamis.
Oy, quality isara ang takip at simulan ng makina.
Salamat.
Ahana na.
Wow, ako yon.
Amoy maanghang. Ibuhos ito sa makina. Oh, at narito, idagdag natin ang kaunting horror marmalade ice.
Ang kono!
Bagay ito sa dilaw na ice cream. Isiyar na eating cow na mangyang na honeycomb sa isang stand. Subukan niyo, mga mahal. Wow, ang ganda ng ice cream mo, Jane. Subukan mo, mukhang nakakain. Paborito kong marmalade, ang mga mata na bubulunan. Pasensya ka na mahusay kang tagasalo. Subukan natin ang ice cream. The Otis, ang hapdi, hindi ko kaya. Ito ay napakaanghang.
Mahal kita, Kyle.
Oh, para akong lumilipad. Nakikita ko ang bahay natin mula sa taas. Oh, ayoko na, Mary. Subukan mo ito.
Ay nako!
Gusto kong subukan ang kono ko. Mukhang kakaiba, pero gagawin ko pa rin. Ang kakaiba nito, pero kaya ko itong kainin.
Oh, grabe!
Kaya may isa pa akong bahagi ng sorbetes. Ngayon, magdagdag tayo ng vanilla bowl at nuggets. Ang tanging kulang dito ay Oreo. Sana magustuhan ito ng mga babae. Mahal ko ang Oreos. Okay, haluin mo.
Salamat sa panonood.
Ooh, ang lakas.
Punuin natin ang makina. Ilagay ito sa kono. Ay budburan ng maalat na french fries. Maganda! Tapos na. Ilagay ito sa stand at magpatuloy. At ngayon gusto kong magdagdag ng isang mangkok ng tsokolateng sorbetes. At syempre, humihingi ito ng ilang sushi. Kaluluto ko lang kaninang umaga. At sa wakas, ilang strawberries. Masarap. Ngayon, haluin natin ang lahat.
Kapayapaan.
Mukhang maganda.
Yung tanging natitira ay ibuhos ito sa iyong makina, ibuhos ito sa cone.
Ano? At budburan ng tsokolate na chitsiria.
Ooh, tingnan mo yon. Sana masarap ang lasa.
Gusto na ito ni Jane. Mga babae, mukhang kakaiba ang ice cream pero ako...
Subukan mo! Masarap! Sobrang chocolate! Hindi ko lang maunawaan kung ano ang mali dito, pero ang sarap ng lasa. Mary, itigil mo ang paghawak sa akin. Okay, akin ay 100 beses na mas malasa. Ano yan? French fries? Masarap. Ang ice cream ay kakaiba, pero pwede mong kainin. Magkakaroon ba ng iba pa? La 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 la! Ang saya ko ngayon! Kaya gagawa ako ng ice cream mula sa vanilla bowl at sarili kong pickles.
Ako ang nagsalang nito.
Buksan mo! Sana sapat na yan. Hindi ko pa nga nasusubukan ito mismo.
Hindi masama, pero masyadong maalat.
Pwede ka na. Halo ka ba?
Sige. Pasensya na.
Ilagay ang timpla sa makina.
Ibulwak ito sa kono at
Babfraw tayo niya pang bawang. Ang sorbets na ito ay magtataboy ng anumang impeksyon mula sa vampira. Tapos na, ay naging ito sa patungan at magpatuloy. Pagkatapos ay kailangan ko ng isang scoop ng vanilla ice cream. Tiyak sa target. Ang aking mga tainga at ang basketball team ng paaralan ay hindi nasayang at gusto kong magdagdag ng matamis na donuts. Ang ganda. Pagsisihan ng isa, ihalo ito.
Ibuhos mo sa makina? Oo. Ilagay ito sa isang tasa at budburan ng makukulay na sprinkles.
Subukan niyo ito, mga mahal ko.
Oras ng laro.
Pwede ba? Pwede ba? Hooray! Ako ang nauna. Subukan natin ito. Mukhang maganda. At ang lasa? Masarap na masarap. May sprinkles ba sa labi ko?
Ano?
Ang sarap din! Hindi ko na matignan ang masayang mukha ni Mary.
Ano?
Ew. Bawang ba yan? Ang sama. Paano ko ito kakainin?
Ang pagkain.
Hindi ko kaya.
Ang pagkain. Ang pagkain.
Nakakadiri. Ang swerte naman ni Mary sa kanyang cone. Ah, Mary, gusto mo bang suriin ang hininga ko? Aw, ang sama. Amuyin mo, please. Ano sa tingin mo? Hindi ba sapat ang bawang, di ba? May dala na akong kutsara ng sorbetes. Kailangan ko ng mangkok ng sorbetes at mabahong keso. Paghaluin mo.
Ikaw.
Ano ang nangyari doon? Ew, amoy basurahan. Ibuhos ko ba ito sa makina?
Ilagay ito sa cone at budburan ng masarap na bulate. Mukhang gusto nila ang ice cream. Tara na. Pumasok na sa negosyo ang Skittles ice cream. Handa na? Ano ang susunod? Ah, tama. Maasim na jam. Subukan natin ito.
Kung gaano kaasim ang aking pagdating.
Salamat. At ang tamis ng sorbetes?
Haluin ito. Punuin ang cone at budburan, syempre, ng Skittles.
Anak na lalaki!
Wala namang sobrang dami, di ba? Ilagay natin ito sa stand at tapos na. Mga babae, siguradong hindi nyo pa natitikman itong ice cream na ito. Sinubukan ni Mary agad-agad. Ano kaya ang magiging reaksyon? Ang tamis at ang sarap. Tingnan mo ang dila ko. Kakainin ko ang bawat mumo. Ngayon ako naman. Ew, ano ito? Anong nasa lupa? Bakit puno ito ng bulate? Hindi ko kaya. Buhay sila. Ang kadiri nito. Hindi ko maramdaman sila gumagalaw sa bibig ko. Tapos na. Hindi ko na kaya. Sige, kakain na ako. Sa huli, masama ang pakiramdam ko ngayon at nakatira na sila sa tiyan ko.
Oh, Diyos ko.
Gusto kong kumanta at sumayaw, pero kailangan kong gumawa ng ice cream para sa aking mga anak. Isang bola ng ice cream sa blender at hindi magiging labis ang mustasa. Magdagdag tayo ng magandang bahagi at wala akong tutol para sa kanila, tama ba? Haluin! Tapos na... Nakakapagpasigla.
Ibuhos ito sa makina.
Sandali! Nasaan ang mga sprinkles? Ah, hindi pwede ito. Tama, pwede tayong kumuha ng pagkain ng aso. Sana hindi magalit si Leo. Oo, bubuhos ba natin ito sa kono?
At budbura ng whoop-whoop pagkain ng aso.
Mahusay cone. Ilagay sa stand. Magpatuloy tayo. Gusto kong gumawa ng chocolate ice cream. <laughs> Ang sarap. Pwede pang dagdagan ito. Mukhang wala masyadong tsokolate dito. Kaunting chocolate syrup ay hindi makakasama. Ganda. Simulan na. Tapos na. Kakainin ko sana ito pero kailangan kong gumawa ng kono. Ibuhos ito sa makina. Ibuhos ito sa kono. Budburan ng mga candy na M&M's.
Wow! Wow, ang galing. Mag-jojakin po tayo.
Magaling! Akin ang tagumpay. Pinipili ko ang kono.
Mukhang kakaiba. Pagkain ba ito ng aso? John, gusto mo ba?
Hindi.
Oh, nakakadiri.
Sige.
Amoy pawis!
Mary, kaya mo bang tumahol? Aso, mukhang masama ang pakiramdam ni Mary. Oops, Jane, natawa ka. At narito ang karma mo. O siya, subukan mo ang cone mo. Susubukan ko ito ng may kasiyahan dahil tiyak na magkakaroon ako ng masarap na isa. Kita mo? Ang sarap! Ang pinakamasarap na cone para sa araw na ito. Mary, wag mo akong tingnan ng ganyan. At mayroon pa akong isa pang bahagi ng sorbetes. Gusto kong gawing espesyal ito. Lagyan natin ng asin.
Antot na isda.
Broccoli dito sa... Haluin mo ang lahat. Handa ka na ba? Apat.
At budburan ng matamis na kos.
Sprinkles. Magpatuloy tayo na asin at ang ko na ito ay magiging mangkok ng sorbetes at damong dagat. Lahat sa Genius ay simple.
Ano?
Haluin ito. Mukhang handa na. Ibuhos ito sa makina at sa kono at budburan ng tsokolate. Mukhang masarap. Subukan mo agad. Mga babae, ang ice cream ay mukhang cute. Sino ang magsisimula? Mary, halika na. Sana masarap ito. Ay, ang baho.
Napakasama. Tanggalin natin lahat ng mga aktor.
Pag-alis. Subukan ng ice cream. Hindi mas masarap ang lasa kaysa sa amoy. Bakit ka natatawa, Jane? Sige, halika. Oh, kainin natin ang pangit na lasa na ito. Wow, tingnan mo ang bula ko. Oh, paputukin mo. Wala akong makita. Mary, ang funny mo. Jane, ano kaya ang klase ng cone mo? Natuyo na ito ngayon pero nakakatakot pa rin. Oh, mukhang maganda. Ang paborito kong tsokolate. Masarap ito. Oh, ano ito? Ano ang nasa kono ko? Oh, kahila-hilakbot. Ang huling bahagi ng ice cream. Magdagdag ng mangkok ng masarap. Creamy na ice cream sa blender. At ngayon, kaunting sibuyas. Gusto ko ng ice cream na may sibuyas. At para sa matamis na buhay, isang garapon ng Nutella. Sige, okay ito. Ilunsad. Mukhang handa na ito. Oo, amoy malungkot ito. Ibuhos ito sa makina. Ibuhos ito sa cone. At budburan ng marmalade ng mga oso. Handa na. Ang perpektong kono. Sige na tayo. At pagkatapos gusto kong gawin itong parang sorbet. Itapon natin ito sa blender. Ano ang dapat kong idagdag para dito?
O sige, o sige, o sige.
Oh, ito o yun. Oh, marahil. Oh, oo, oh, oh. Ibuhos ang Coke. Ito'y siguradong masarap. Well, maaari ka ring magdagdag ng kaunting ketchup, tama? Seryoso ako, konti lang. Simula ng makina, ihalo ito. Handa na, ibuhos sa makina.
Paan?
Oo, ibuhos sa cone at budburan ng marshmallows. Magdagdag tayo ng chicken fingers. Anong tamis? Mga babae, ang ganda ng ice cream. Subukan mo na. Gusto kong malaman ang reaksyon mo.
Ayoko niyan!
Pwede ba akong pumunta at kumain ng daga?
Mary, sandali. Ngayon si Jane ang mauuna. Ang ganda, ito ay mga marmalade na oso. Pero magsimula tayo sa mga marmalade na bear. Napakasarap nila. Ngayon ang ice cream na mismo. Ew, ang daming sibuyas. Gusto kong umiyak. Ayoko ng sibuyas. Sino ba ang may sibuyas sa ice cream? Nasisira na. Sinasabi ng ice cream ang hi sa'yo, Mary. Ew, isang nakakadeliryong hello. Sana mas masarap ang sa akin.
Ano?
Daliri ba ito ng isang tao? Matabang din ba ito? Kailangan nating subukan at alamin. Oh, kakilakilabot. Siguro mas mabuti ang sorbetes. Oh, kakilakilabot. Salamat, Jane, sa iyong tulong.
Waffles. Napakagandang pagpili. Pinapayagan ito ng chef. Madali lang yan.
Oh, ayos. Magsisimula ako sa mga itlog. Tingnan mo kung paano ko gagawin ito.
Ingat, baka mabasag mo lahat.
Iyan ang gusto ko, Lola. At walang asukal.
Pero kaunti lang.
Naiintindihan ko isang kurot.
Magaling.
Naniniwala ka ba? Mas maraming asukal, mas malasa. At nandito ang harina. Oh, parang babaeng ako. Oh, nawala na.
Salamat sa Diyos.
Naku!
Sige na, Apo. Dumihan mo ang buong mesa.
Ito ay isang aksidente. Halika na. Ayos, may harina. Ngayon kailangan ko ng gatas. Hindi ito magiging mahirap. Ina-activate ang super speed. Mas mabilis ako kaysa sa anumang mixer. Surprise! Ang Skittles ay siguradong magpapasaya sa bata. Ganda. Handa na ang mga mangkok, ganun din ang masa. Kailangan lang natin silang pag-isahin. Magtiis ka. Kaunti na lang bata at ang waffles ay magiging kahanga-hanga. Wow! Ang galing na may heart-shaped akong waffle iron. Maaari kang magbuhos ng iba't ibang kulay ng masa at magiging rainbow waffles ito. Isang saglit. Huray! Para itong bomba. Para sorpresahin ang bata, decorative ko ito ng chocolate sprinkles. Wow! Ako na sana ang kakain kung wala lang ang challenge.
Anong ganda? Pagkatapos, lahat ng ngipin ay magiging berde. Sinisira ko ang tiyan at lasa ng waffles, kaya hindi ko ito idadagdag. Susubukan ng bata ang bersyon ko at hindi natitigil. Ang sikreto ni Lola ay maple syrup at, syempre, mantikilya. Man mga waffles na high science manay. Pati naman ang natural na pangkulay. Ang zucchini ay gagawing masarap at maganda ang aking mga waffles sa minsan. Dalawang sa isa at may tagumpay na sa bulsa ang chef. Kailangan na lang magdagdag ng ilang hindi mapapalitang sangkap at pwede nang ibuhos ang masa sa waffle iron. Tara na.
Ah, voila! Ang chef ay naglalapit sa inyong pansin ng magagandang waffles. Naliltias na para sa decoration at ilang down para sa epekto. Nakakadiri ang mga ito.
Tingnan mo yan. Tingnan mo yan, Lola.
Sige na, baby. Ang interesante. Wow! Talagang nagsikap kayo lahat. Uunahin ko ang waffles mula kay Grandma. Oh, isang pirasong mantikilya. Sige, masarap ito, pero masyadong simple. Wow! Ang kakaibang dekorasyon. Anong ginagawa ng mga dahon dito? Aba, hindi pwede. Ang mga waffles mismo ay mukhang maganda. Subukan natin ito ngayon. Oh, anong gulo! Parang lasa ng panghugas na pamunas. Hindi ko yan gagawin. Wow, anong cool na waffle. Hugis puso rin sila, ang cute. Salamat, kuya. Masarap at napakasarap. Busog na ako. Ugh, at ikaw ang nanalo.
Ang galing!
Salamat! Hooray! Ano ang iginuhit mo ngayong pagkakataon na ito?
Makikita mo ngayon. Magluto ka ng french fries para sa akin.
Madali.
Magagawa ito.
Uy, Lola, nagsimula ka na pala.
Hindi ako natulog.
Oo, naiintindihan ko. Langis ba ito? Super. San ba ito laging ibinubuhos? Tama, sa kawali. Sige, kailangan ko pa. Oo, mas mabuti iyon. Ah, ngayon kailangan ko ng pakete ng french fries. Well, para sa baby. Kahit ano, di ba?
Oh, hindi. Teka, sobra ang mantika diyan.
Saan nanggagaling ang mga talsik? Oh, mga tao, tumigil, tumigil, tumigil.
Sino ang nagluluto ng ganyan?
Pasensya na, Lola.
Mas kaunti ang langis na dapat idagdag kaysa sa iniisip mo. Manood at matuto, mahal. Sapat na iyan. Ngayon, pwede mong buksan ang kalan at ilagay ang mga patatas ng paunti-unti. Kahit na tama ka, mas mabilis ito sa paraang ito. Ang pinakamahalaga ay hindi tumalsik ang langis. Masarap at malutong na patatas ay handa na.
Oo.
Ilalagay mo ito sa isang mangkok at magdagdag ng masarap na ketchup. Ano sa tingin mo, Chef? Bravo, Lola! Kahit na mahina ang disenyo, sa hamon, kailangan mo ng imahinasyon. Hahatiin ko ang mga patatas sa mga bahagi at kukuha ng pinakapayat na hiwa ng bacon, iprito ng kaunti at ibalot ang mga patatas doon. Voila! Mas maganda. Tama ka tungkol sa sarsa. Mas gaganda ang pagkain at magbibigay ng alindog ang perehil. Napakatalino. Wow! Ah, perpekto!
Hindi ko alam paano magluto ng patatas. Anong dapat kong gawin? Ah, alam ko na. Mabibigla ang sanggol. Pagkatapos ng lahat, bibigyan ko siya ng paborito kong marmalades. Parang french fries talaga ang itsura nila. Bon appetit, kapatid na babae. Dahil lahat ay nagdadagdag ng mas maraming sarsa, gagawin ko rin. At magbubuhos ako ng strawberry syrup bilang kapalit. Kain kayo.
Tada! Hooray! Ang ganda ng hitsura ng french fries at ang bango! Tingnan natin kung ano ang inihanda ni Lola. Ang galing!
Ang sarap! At anong klaseng obra maestra ito mula sa chef? Hindi ako kumakain ng parsley, pero ang sarsa ay napaka-appetizing.
Masarap. Sulit subukan. Ay, hindi ko gusto ang bacon. Ew. Ano kaya ang ginawa ng kapatid ko? Wow! Marmalade ito. Gusto ko pa. Ang galing! Ibinibigay ko ulit ang panalo sa kapatid ko. Yay!
Ang galing. Salamat, baby. Dalawa o.
Mas mabuti ito sa ganitong paraan.
Salamat, Lola.
At ngayon gusto ko ng mga rolyo.
Naiintindihan kita. Nasa tamang lugar ka.
Mga goodie. Anong klaseng rolls?
Ang nori at isda ay hindi magkatugma. Kapag nasiyahan ng bata sa marmalades, ginagamit ko muli ang mga ito. Ang sarap talaga. Una, kailangan mong magbuhos ng cream at pagkatapos lagyan ng mga mata ng marmalade at syempre, magdagdag ng ilang marmalade bears.
Oh.
Oh, may astig ako.
Oh, wow!
Ang galing.
Wow.
Ang natitira na lang ay ibuhos ito ng syrup. Panoorin kung paano magluto ang master.
Masarap. Wow. Hindi nakakabusog ang marmalade lamang. Bukod pa rito, kinain na ito ng bata. Kung hihingi siya ng rolls, ibig sabihin gusto niya talaga ng rolls. Sa simula, maglalagay muna ako ng kanin. Kanin, iyon ang kailangan para sa rolls. Marunong si Lola magluto niyan. Ah, huwag kang tumingin dito. Ang pangalawang sangkap ay avocado. Maximum ng malulusog na taba. Minimum ng halos walang carbohydrates. Kaya rin ito ni Lola. Ah, itong si Lola talaga. Tiyak hindi niya kayang hiwain ang salmon na kasing nipis ng isang propesyonal. Luto na ang kanin. Ah, oo, lubos kong nakalimutan ang nori. Ang keso at avocado ang magiging palaman at makatutulong iyon na mabigyan ng tamang hugis ang mga rolyo. Napakaganda. Ang natitira na lang ay ilagay ang isda sa ibabaw. Ihahain na ang putahe mula sa chef.
Wow.
Wow! Ah,
Oh.
hindi naman ako masyadong malayo sa chef, tama ba? Oh. Anong gagawin? Oh, may naisip ako. Kung kailangan mo ng bilog na hugis, maaari kang kumuha ng pipino, kumuha ng piraso mula sa palaman at lagyan ng keso sa loob. Ah, magkakaroon ng mga rolyong estilo ng lola. Handa na kami, baby. Tingnan natin. Hindi ito mukhang mga rolyo pero susubukan ko pa rin.
Duh!
Ah, ayoko nito. Pasensya na, Lola. Hindi ko kinakain yan. At ang mga roll mula sa chef ay mukhang eksakto kung paano ko ito iginuhit. Tingnan mo sila. Wow, ang sarap. Ang sarap. Ano ito? Ah, maanghang na wasabi. Sagipin mo ako. Oh, ang ganda. Masarap ito. Ah, napakaganda bro. Ikaw ang pinakamahusay.
Oh, oh.
Yay. Sa wakas, gusto ko ng kape.
Wow, wow, wow.
Gagawin ko ito sa loob ng 2 segundo.
Sige.
Sige. Okay, honey, si Lola ay isang eksperto.
Sige, kasunduan.
Matagal ko nang hawak ang bag na ito. Panahon na para gamitin ito at magtimpla ng mabangong instant coffee. Kailangan mo lang buhusan ng kumukulong tubig at magdagdag ng gatas. Tingnan natin.
Maganda.
Perpekto. Uy!
Oh, ew, napakapait at mainit nito. Sigurado akong gusto ni baby ng malamig at matamis. Kukuha ako ng yelo at magdadagdag ng chocolate syrup at kasabay nito ay idedekorasyon ang tasa. Wow, astig! At ngayon gagamitin ko ang handang kape mula sa mga eksperto. Alam kong tiyak na masarap ito. Wow! Mahilig din ako sa cream. Kung gusto ko ito, magugustuhan din ito ng baby.
Woohoo!
Tadam! Astig! Budburan ko ng Oreo cookies sa ibabaw. Angas!
Wow! Ano?
Astig! Wow, Lola.
Ano ang pinakikinggan mo, Apo?
Tingnan mo ito, Lola!
Yo. Sa totoo lang, may hamon tayo. Anong bango? Ang chef ay gumagamit lamang ng pinakamahusay na kape, mga butil. Una, kailangan mong gilingin ang mga ito at pagkatapos ay maaari mo nang ipagtimpla. Dapat maging tumpak ang lahat para lamang makamit ang perpektong lasa na nangangahulugan ng aking tagumpay. Sa tulong ng isang plus, maaari mong kontrolin ang dami ng gatas at sabay na paluin ito doon din. Anong klaseng mga teknolohiya?
Ano?
Madali lang. Lola, maaari mo rin gamitin ang mga gadget para makamit ang resultang ito. Isa pang lihim, ang cotton candy ay gagawing kamangha-mangha ang anumang kape. Ano sa tingin mo?
Wow! Baby, subukan mo.
Ah, cool! Simulan natin sa baso ni Lola. Ah, nakakasuka. Hindi ko ito mainom.
Paano nangyari iyon?
Wow, cotton candy! Ang astig!
Nam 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 nam.
Napaka-cool nito. Kamusta ang bigote ko? At nakalimutan ko na ang tungkol sa kape. Dapat mo rin itong subukan. Pero hindi syempre wala ang cotton candy. Gusto ko talaga ito.
Astig.
At ano ang niluto ng kapatid ko? Wow! Oreo ba yan? At may cream pa? Ang sarap naman yan.
Masarap.
Ang malamig na kape ay astig.
Alam ko na. Huray! Masaya akong nagustuhan mo ito.
Sino ang dapat kong ibigay ang tagumpay? Well, panalo ang chef. Ito ang pinakamasarap na kape na natikman ko.